Na tayo sa good news. Pag-pray na lang natin si Kuya Eman. Okay? Ah, si Kuya...
<laughs> Seven na naman.
<laughs> Sorry, sorry. Si Kuya Buboy. Kuya Buboy kasi stress mo kami. Okay. Ito yung... Unahin ko na muna to.
Reporting.
Unahin ko na muna yung... Pina... May nagpapabot pala sa yung pagmamahal.
Uy!
Okay.
Thank you.
Ay, sana all.
Ah, Tito Jen, ikaw na magbigay.
Ah. Ah, palit siguro kayo, Kuya Angela, para mm, swap muna. Huwag ka na lumipat, Kuya.
Okay. Ang pagmamahal ni Tita Josephine Salvacion, five thousand ninety-six twenty-five cents para kay ate.
Magkano? Okay. One, two, three, four, five thousand. Pagsama-samahin natin yung mga ano mamaya.
ninety-six twenty-five cents.
Ah, sige. One, one thousand, two thousand, three thousand, four thousand, five thousand pesos.
Di ba?
Pagsasamahin po natin yung mga gadsal mamaya.
Uh, yung ano natin, yung monthly ano natin, gawin mo ng five thousand.
Wow! Woo, sarap.
Uh, kasi pinagbubutihan eh.
One.
Kaya kahit hindi ako magmerienda, meron lang kayong pangbaon.
Grabe. Grabe, kinikilabutan ako ah.
Mm.
Yeah. one thousand, two thousand, three thousand, four thousand, five thousand pesos.
Okay.
Woo!
Isunod mo na rin yung kay Kuya Eman.
Ay, wait lang. Mag-thank you muna siya kay Tita ano.
Ah, wait lang. Sorry, sorry.
Kay Tita...
Josephine Salvacion.
Yan.
Ano po, Tita, thank you po. Tita Josephine, thank you po. Thank you po dahil tinutulungan niyo po ulit kami. May good news po pala ako.
Mm.
Uy!
Yung, yung nakaraan po kay Tita Linda, saka po kay Tito Jeps, yung binigay niyo po, pinaayos po namin yung bahay.
Eh. <laughs> Mm-hmm. Mm.
And
Oh!
Oh.
ano po, na-stop lang po siya kasi medyo na-short kami.
Mm.
Pero okay na po yung bahay, yung kusina na lang po.
Mm.
Ganun pa rin po siya, ka yero pa din yung ibang dingding.
Mm. Mm.
Pero okay na po siya, mas komportable na po sa last namin.
Mas okay. Mm.
Yeah.
Yun po, yun po yun. Thank you po, Tito Jeff and Tita Linda.
Wow. Nice.
Thank you po. Tapos Tita Josephine, thank you din po. Malaking tulong po. Feel ko po matatapos na talaga yung bahay namin.
<laughs>
Thank you po.
<laughs>
Uh, na, na ano naman ako kay Ate Madel.
Thank you po.
Alam mo yung Ate Madel, nasabi ko naman to sa kanya.
Mm.
Uh, lahat love ko kayo. Kung pwede kayong pagsabasabay nga na ayusin natin yung mga bahay niyo, pero ang mahalaga naman sa akin ay uh, Kahit papaano may na ano tayong panggastos nyo. Kasi kung sa ngayon talaga wala akong power na dahil nga nasimulan ko na yung Promised Land, ayaw ko naman, gusto ko sunod-sunod na para natatapos isa-isa.
Mm.
Kaya pagpasensya nyo na yung Tatay Ram nyo, ha?
Tat
Sa ngayon, pag-pray natin, sabi ko nga pag-pray natin, yung uh, pwede ko pang gawin sa inyo.
Yun, oh.
Tatay Ram, sobra na po yung binibigay niyo sa amin.
Mm.
Opo.
Mm.
So,
Mm.
<laughs> Laking tulong na po.
thankful na po kami doon.
Maiyak ako. Maiyak ako talaga.
<laughs> Thank you po kasi po sa inyo nagawa na po namin.
Mm.
Mm.
Sarap.
Hindi ko ano, bilang tatay kasi parang masakit sa akin na gusto kong ibigay yung paiyak mo.
Mm.
<laughs> Yung gusto ko ibigay yung best ko.
<laughs>
Ah, uh, pag-pray natin. At least yung paglaban nyo yung ano ngayon.
Yung mahalaga.
Paiyakin ako ni Madel. <laughs>
Thank you po talaga. Thank you po.
Mm.
Kasi nung bago po kayo dumating, nung ano po, nun po talaga, meron po kaming usapan ng mga ka- kaklase ko, mag-take po kami sa APCAT.
Mm. Mm.
Pilit po nila akong niyayaya na, "Be, mag-take na tayo.
Mm.
Sabay-sabay." Ang sabi ko po nun, ayoko kasi hindi po ako sure kung magka-college ba ako. Tapos
Mm.
Oo.
sabi, tapos nung dumating po kayo, nun po, sumabay na ako sa kanilang mag-take sa iba't ibang school. Kaya po sobrang thankful po.
Mm. Mm.
Blessing ni Lord yan sa'yo.
Mm.
Thank you po.
Ah.
Good job. Basta baon mo yan.
Pero sabi mo kinilabutan ka.
Baunin mo. Mm, meron pa ba?
Nung binasa ko yung P M ni Tita, wait lang. Ni Ti, ay, nawala.
Mm-hmm.
Nasaan? Wait lang. May si Tita M, wait lang. Ayaw niya kasi pasabi yung buong ano niya.
Mm, Tita M.
Wait lang. Si Nanay Jack kasi nag ano. O sige, mamaya na. Bigay mo muna yung kay ano.
Okay.
Yung kay uh, Kuya Eman.
Thank you po.
Kuya M. Kuya Man, dito ka muna. Ikaw ang uh, susunod.
Ayun. At bigay mo na muna yung ano. Gawin mo na ding five thousand.
Uy!
Thank you po.
Sarap.
Mm, welcome, welcome.
Ah, matutuwa si ate ano yan. Ano pangalan ng kapatid mo?
Si Shean po.
Shian.
Apa.
Mm.
Tay, thank you so much po dahil po ngayon po mas yo, nakakabili na po kami po naman ng yung para po sa gamot po natin na yung hindi po masyadong tumigas po yung mga muscle po niya.
Mm. Hanapin ko yun. Sige, mag-usap lang kayo.
Ma bali ngayon po mas mala, mas nako, medyo nakokontrol na po ni ate po yung ano po niya.
Nice.
Opo.
Oh, ibig sabihin talagang malaking tulong yung gamot para sa ano niya, kanyang
Opo. Pampa-relax po ng muscle po ni ate po para hindi po yung parati pong nakatigas po.
oh.
Okay, dahil dyan. Ay, hintayin natin si Tatay Ram. Pero, um, bago ko ito iabot, uh, mag-update ka muna sa TechRam natin. Kamusta kayo doon ni mama mo, ng kapatid mo?
Ayun po tito na masaya po, mas lalo po kaming ma-happy po and mas lalo po kaming nabe-bless po talaga po. Mas lalo po kaming yung worship po namin kay God yung talaga pong opo, yung faith po namin talagang mas naggo-grow po.
Hmm. Mas umaapaw. Hmm.
Tas thankful din po ako dahil po yung sa devotion po namin la tuloy-tuloy na po siya.
Hmm, nakakatuwa naman. As family.
Kasi po dati opo, kami pong family po.
Hmm.
Dati po kasi plano po ni papa po yun na lagi po kami mag-devotion po kaso nga po may ano po si papa po no'n na nagwo-work po siya dati po kaso po ano opo, tapos ngayon po sabi ko po na, "Ma, tuloy po natin mag-devotion dahil naririnig narinig ko nga po kay pastor po na na and kahit saan naman po pwede po mag-aral po ng salita po ng opo.
Hmm. Kaya napuputol-putol. Hmm. Word of God. Hmm.
Kaya yun po talaga pong nandun po talaga yung himala ni Lord talaga pong may Diyos sabi ko po talaga po talagang may Lord po na buhay po na nandiyan po para lagi sa atin.
Hmm. Hmm. Nice. Nakakatuwa.
Eh, nawala. Si, ayaw niya kasi pasabi ng buong pangalan, M B J.
M B J.
Basahin mo muna itong ano.
Okay. Para kay Ate Madel to.
Uh, sa isip mo, sa muna, pagbigay mo muna kay Angelo, tapos siya.
Ate Madel, handa ka. Ah, okay. Sige. Okay, sige. Hmm.
Di ba?
Okay.
Nabasa na kaya?
Yun eh. Tama. Ito, na, nabasa ko na to.
Yan.
Oo.
Okay. Anong, ano mo doon?
Sana all.
<laughs>
Ah, babalikan natin.
Ah, si Angelo muna.
Okay.
Tapos na ba yung kay Eman?
Hindi pa. Pinag-update ko lang muna siya sa kanyang kapatid.
Um,
Naku, tita, ah, mag-thank you na ako in advance. Tita M B J. Ayan, thank you so much po.
mm,
At hindi po kayo magkakamali sa inyo pong ano, ah, ah, kagustuhan.
mm. Maiyak din yung pagka napanood yung kanina nga eh.
Mm.
Ako nga, alam mo, ang tat- akala ko ang tatag ko na eh. Pero, pagka, pero kung dati yan, baka tumulo na rin yun.
Okay. So, ayan. Sobra ding blessed si, si Kuya Eman sa mga nangyayari sa kanyang kapatid, sa kanyang mami.
Mm.
And, ayan. Ah, ayun nga.
Yung gamot lang, Tito Jun, malaking pinapasalamatan talaga natin.
Oo, true.
Kasi kung ako lang talaga, Eh, kasama nung mga kababayan natin na nagmamahal, pinabot, pinapabot nila yung pagmamahal nila na nanggagaling kay God, eh, malaking tulong talaga.
Mm. Tama. Dahil dyan, tanggapin mo ang one thousand, two thousand, three thousand, four thousand, five thousand
Mm.
Thank you po.
pesos.
Mm. Welcome.
So much po.
Basta pagbutihan lang. Okay?
Apo, Tay.
Nice.
Okay. Kuya Angelo.
Kuya Angelo. Yan, Kuya Angelo.
Siyempre ganun din. Hindi. Gusto ko pa...
five thousand din?
Oo, siyempre.
Uy!
Thank you po.
<laughs>
Mm, welcome. Yung alam ko lang na love, love na love mo si mama at papa mo, bonus na nga lang yung pag-aaral na yan.
Oh. Ah, S K to, baka nakakalimutan natin.
Oh, oh, yung nga pala. S K.
S K. Ayan.
<laughs> S K.
Ah, bago ko ito iabot, tanungin natin kamusta yung mga, mga recent nila mga project sa kanilang barangay.
Mm. Yeah. Mm.
Shoutout po sa mga S K dyan, oh.
Mm.
Galaw-galaw naman, oh. <laughs>
Mm.
Ayun po, yung project po na nasa ano po namin ngayon po, yung free free printing po para po sa mga estudyante po. Uh, ongoing po siya ngayon.
Mm.
Kaka-set up ko lang po nung P C po namin sa ano po nung last Thursday po yata.
Mm.
Sa barangay ba yan?
Opo, barangay po.
Mm.
Punta lang po sila po
Napakagandang project.
para po ano, hindi na po sila gumastos po sa mga print po.
Yun ang maganda, no?
Mm. Kasi yung iba talaga sa pagbili nga lang ng lapis, ballpen, mga gamit, hirap talaga.
Hirap.
Opo.
Kaya yan lang, malaking ano na yan.
Mm. So, ang kailangan lang siguro yung may spread out yung balita, yung project nyo para maging aware yung iba.
Opo. Ma- Wala po silang babayaran.
May babayaran ba sila dyan? Wala ba? Yung papel, sagot nyo na rin.
Opo, sagot po lahat po ng ano po, ng S K Council, ah, ng council.
Oh.
Mm, okay.
Nice, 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 nice. Pero meron pa ba kayong, aside from that, may mga, ah, iba kayong project on...
Ah, marami pa pong project po para po sa mga kabataan. Ma- may mga ano po, katulad po sa pagka sa mga honor student po, magbibigay po ng mga financial po, kahit po konti lang po, mabibigyan po sila, tsaka po sa mga graduating po, para po pakonsuelo po sa kanila, para mas lalo
Oh. Mm. Oo.
Mm.
po sila sipagin.
Ganahan.
Tama.
Oo, nice.
Mm.
Lahat ng mga honors, di ba?
Mm.
Nakaka-boost kasi ng ano yun, ng moral at mas lalo
Opo.
Mm.
silang mas magpursige.
Gaganaduhan sa pag-aaral.
Mm.
Yung bibigyan mong pera yung bata, tas bibigay kay papa, ano, pa, ma, oh, dahil ito sa ano ko, ganyan, di ba?
Oo.
Para si Kuya Eman, nakikipaglaban.
Oo.
Ay, Tay, share ko lang po.
Ayaw nga pala, dapat sinamahan ko siya.
Ay, yung Apa.
Ah, sa battle niya.
Sa ano, oo, hindi ko nasamahan.
Ay, sayang.
Ano palang nangyari doon?
Ah, nan, nag ninth place po ako out of one hundred fifty players po.
Il pangilan?
Ninth place po.
Sayang, kala ko first place, pero not bad.
Ang dami nun. one
<laughs> ninety.
Ano, one hundred fifty po.
A hundred fifty.
Bali po yung mga nandun po tay talaga po mga kilala na po talaga sa chess po. May
Pang nine
Um,
mga rating po.
siya. So, one hundred fifty.
oh.
Nanalo na one forty po.
<laughs> Top ten ka. Tama ba?
Uh,
Opo, kasama po sa tatay.
Aba, sobrang ano na nun. Ang taas na karangalan na yun.
mm.
Opo. <chuckles> Tapos may nakakilala din nan kasi po may nari napanood po sa YouTube po na
Chess na.
Mm.
before daw po mag-start po yung game mag magpunta po muna sa gilid, mag-focus po para daw po maganda daw po yung laro po.
Mm.
Nagawa ko po yun tapos meron po nakakilala po sa'kin tay na, "Kuya kayo po yung kay Tatay Ram po 'di ba po?"
Ah.
Ang galing eh, no?
<laughs> Nagulat po ako sabi po, "Opo." Sabi niya yun nga po, tapos tinanong niya po kung kumain na daw po ako tapos sabi ko, "Opo."
Mm.
Ta's ano daw bakit daw po nandun, sabi ko na may tournament po. Yun po.
Hmm. Yun.
<laughs>
Ayan pala, si ano? Si Hazel.
Hazel.
Oh, palakpakan naman si Hazel.
Oh, Hazel, come on.
Oh. God bless.
Ay, hello.
Oh.
Morning po. Ayan, meet your, meet your, ano, scholars mate.
O, doon ka muna. Upo ka muna doon. Ayan. Ay, pakilala muna natin pala isa-isa. Dito ka muna dumaan na.
Scholars. Ayan.
Ayan.
So, ayan. Okay. So now, uh,
Up. Wait lang, pakilala muna. Hazel, ang ating poging uh, Kuya Angelo.
uh, Angelo,
Angelo, Hazel. Eman, si Hazel. Yan, si Ate Madel mo. Yan, upo ka muna, ate. Yan, ating bagong cos color niyo.
scholar.
Palakpakan naman si ate.
Kapatid niya ata yung kasama.
Oo.
Kapatid mo yon?
Paupuin mo muna.
Ah, pamangkin. O, dito ka muna, pamangkin, para di ka nakatayo dyan.
Mm.
So yan, ongoing Ate Hazel, Hazel?
Hazel. Mm.
Hazel, ongoing tayong nagbibigay ng T S P F A, no? Ah, uh, tawag dito. Tutuloy na ba muna natin? Ah, sige.
Mm, later na yung kay ate.
Uh, standby ka lang dyan, ah, Ate Hazel, ah. So, ayun, si Eman pala yung nag-update kanina.
Mm, sorry. Oo nga pala.
Yung ano, hindi, okay lang.
<laughs> Okay.
Okey na po tay yung may nakakilala nga po sa'kin.
Good job, good job, good job, good job.
Nice.
Okay.
Ayan.
Palakpakan naman ulit ng masagabong palakpakan. Mm. <laughs> Ay, gano'n na yun.
Okay. Uh, Angelo, tanggapin mo ang one, two thousand, three thousand, four thousand, five thousand pesos na yan.
five thousand. Okay.
Ayan.
Maraming salamat po, tatay. Ah, makakaasa po kayo na pagbubutihan ko pa po lalo po yung pag-aaral.
Mm.
Malapit na po, makakagraduate na po ako.
Eh, sarap sa pakiramdam, eh, no?
Konting kembot na lang.
Malapit na po.
Malapit na.
Malapit na po, tatay. Ang sarap lang sa ano.
Parang may maiyak si Kuya Angelo. Oh. Maiyak siya.
<laughs>
Oh. Ba't ka naluluha?
Sobrang ano lang po, blessed lang po.
Kulang daw.
<laughs> Hindi po.
Hmm. <laughs> Kulang daw.
Kasi po, simula po nung dumating po si Tatay Ram po, ah, yung pag-isip po ng tatay ko po, di na po sila masyadong nag-isip sa baba, babaunin ko po.
<laughs> Hmm?
<laughs>
Oh, tama.
Hmm. Na para maiyak din ako kay ano.
Yee!
<laughs>
Ako po talaga <laughs>
Ah, yung mga anak ko! Mm, mm, mm.
Nakaka-touch naman.
Ah, si, ah, ang sarap lang sa puso yung binigyan tayong pagkakataon sa ganito, no, Tito Jun?
Ayan. Mm. Na-appreciate nila talaga.
Mm.
Oo.
Ang sarap sa pakiramdam. Yung mawala ka dito sa mundo, nagkaroon ka ng pagkakataon na hindi mo mabigay lahat-lahat, pero yung ganyang mapasaya mo yung tao, mabago mo kahit papaano yung pananaw at prinsipyo sa buhay.
Mm. Mm. Tama. Tama.
Malaking bagay yun sa akin. Sa, baga,
Mm.
hindi naman maliit na bagay pa nga yun mga ganyan eh. Pero dapat magawa pa natin yung best natin para kay God. Yun naman yung ano to eh.
Mm.
Diba?
Okay.
Opo.
Nice.
Okay. Palakpakan naman po natin si Kuya Angelo.
Palakpakan nyo.
Ma- mabalik tayo kay ano, kay Ate Madel na.
And, ah, kay Ate Madel. Ate Madel, dito ka na.
Eto, Ate Madel.
Eto na.
Ito talaga.
Ah,
Uh, basahin mo na. Tito Jun.
akin na. So, eto. Pero may condition kasi.
Oh.
Eto sabi niya.
Ang nakakatuwa lang, ang ganda ng yung gusto ni Tita M B J, yung gusto niya, yung mga rules natin.
Mm-mm. Yeah, yun nga. Yun yung condition.
Mm.
Sabi niya, napanood ko yung latest vlog mo kay Ate Madel.
Mm.
Siya ba yung scholar natin na gustong kumuha ng nursing?
Mm. Wait lang, oo.
Tama? Okay. Yung promise ko na tulungan ko siya sa tuition fee niya is still on.
Di, grabe, katekram mo.
Basta, basta, nag-, nagtatayuan po mga balahibo namin katekram.
Wait lang, Tito Jun. <laughs> Oo.
Basta, eh, basta sumayaw siya sa live. <laughs>
Yeah.
Oh, ano gagawin natin, Ate Madel?
Oo.
Basta daw sumayaw sa live.
Sasayaw na si ate.
You can use it. <laughs> Basta, sumayaw siya ng spaghetti pababa at pataas.
At pataas.
Ano, go? Go natin. Sayang.
Mm.
Ano, ano tayo, tayo ka na. <laughs> Joke lang, joke lang, joke lang.
Mm.
Basta sundin niya yung mga rules natin. Di ba?
Mm.
Message nyo lang ako kung kailan siya mag-e-enroll. Yeah!
<laughs> Grabe.
Meron pa, may kadugtong pa.
Mm. Mm.
Ang gusto ko kasi yung determinadong mag-aral at mag-decide kung ano talaga ang gusto niya.
Tingnan mo na. Mm.
Mahirap kasi yung paiba-iba.
Mm.
Kumbaga, ang gusto ni Tita M B J, nabuo yung decision mo dun sa kurso na gusto mong kunin. Kumbaga, yun talaga yung tinitibok ng yung puso.
Kasi siyempre, ah, bilang ah, gustong suportahan ng pag-aaral mo, gusto niya na makita rin yung bunga ng kanyang sakripisyo para sa'yo.
Mm.
So, ayun. At ah, yun nga, ayaw niyang masyadong magpa, ano.
Ah, kasi ayaw niyang...
Mm. Mm.
Pero wait lang, pause ko sandali yung pangalan. Kasama siya doon sa huling nagpaabot ng ano. Ayun, na kaya nga napanood ni tita.
Mm.
So, yun.
Ayun, tita,
Ito, malalaman to ano yung... Kasi paano kaya yung ano nun? Paano yung... Paano nga yung plano?
pwede, pwede siguro i, oo, keep in touch, uh, mag, mag,
Mag-usap, ano na lang. Kung pwede siyang tawagan, oo. Hindi, tanong ko muna. At tanong ko kung pwedeng ibigay yung ano sa'yo, yung, yung messenger sa'yo, tapos...
mm. Tapos update, update mo na lang kung anong mga napag-usapan niyo kay Tatay Ram para at least ah, al- alam niyo yung mga events, mga nangyayari.
Mm.
Alright? Tsaka yung scope nung nung gustong support ni Tita M B J.
Mm.
Okay.
Ayun.
M, Tita M B J, anong gusto mong sabihin?
Paano?
Tita M B J, ano po, hindi po ako nag, ano, yung kina-applyan ko po kasi sa bus, sa B S U po, MedTech po.
Mm.
Hindi po ako nagdiretso ng nursing. Kasi po, may nakita po akong scholarship na makakatulong din po sa amin.
Mm.
Eh, ano po, kaya po, nag-medtech na lang po yung in-applyan ko po. Kasi po, D O S T po, nag, nagbibigay po sila ng scholar pang, ano po, medtech, wala pong nursing.
Mm.
Kaya po kinuha ko na lang medtech since ano din naman po siya sa med. So, yun po yung kinuha ko.
Mm.
Tapos, thank you po sa in-offer niyo <laughs> sa akin. Ano, yun po.
Mm.
Kinakabahan lang po ako kasi ang hirap po ng entrance exam po sa B S U. Eh, yun lang po kasi in-applyan ko po na related sa med since po yun yung public school na nag-offer nun.
Mm. Mm.
Eh, ayoko naman po ng private since nga po mabigat. Kaya nga po ako nag-apply ng D O S T para po mapagaan yung buhay, yung pag-aaral ko. Kasi alam ko po sa sarili ko na si mama mahirap na sa aming magkakapatid.
Mm.
So, ayoko lang po siya dagdagan. Kaya, ganun.
Mm.
Mm. Malay mo, pag napanood ni Tita M B J yan, wala ka nang iintindihin, anak.
Mm. Oo.
Thank you po.
<laughs> Biglang ganun. Tita, Tita M B J, thank you so much po.
Um.
At mm, mag, ano na lang po siguro, Tita, makapag-usap ng ano para at least ma- masabi mong mabuti kung ano yung sitwasyon mo.
Thank you po.
Ah, at ah, ayun.
Kung ano, kausapin ko si tita mamaya, tapos mag-connect tayong tatlo.
Kausapin ko siya muna.
Okay.
Kasi siyempre hindi ko basta-basta pwedeng maibigay kaagad yung ano tapos ipagpapaalam ko muna na kung okay lang na magkita kayo, ay mag-usap sila.
Oo.
Ah.
Mm. Alright.
Thank you, thank you po, Tito.
So, yun lang.
Palakpakan natin si Ate Madel. And of course, let's welcome our new scholars, Ate Hazel.
Mm.
Eto, punta ka dito.
Wait lang. Ah, pwedeng yung tatlo doon muna. May pag-uusapan lang kami. Wait lang ha, sandali. I-ano ko.